Guys, welcome to my vlog. Ayun guys. Pupunta kami guys ng Quezon City guys para meron tayong dapat malaman. Impeachment ni Sara.
Buti si Marcoleta nakapasok na, no?
Oo.
Endorso lang ni Sara kay medyo nanganganib eh. Nung in-endorso ni Sara,
Ha? Yun din yung binoto nyo?
nanalo.
Ah, okay.
Di ba na kay Bongbong yan? Sila kami.
Oo, lumipat. Lumipat kila.
Naramdaman niya na mahina kay Bongbong ah.
Oo.
Kahit si Imee, hindi mananalo yan.
Sino?
William.
Oo, sila dalawa nga yung laban. So ayun guys, nandito tayo sa guys. Kung saan guys ay inaantay natin yung mga tao. So ayun guys, nandito na kami sa ano, yung totoong Regalado guys. Sarap guys, sarap mag-ride. Ngayon guys, motovlog muna tayo guys, no? Iwanan muna natin yung mga issue, yung mga katarantaduhan natin. <laughs> Katarantaduhan natin dyan guys. Ayun guys, traffic guys oh.
Malinis naman yun kasi hindi naman yung iba-ibang lalaki eh.
Ha?
Hindi naman iba-ibang lalaki.
Hindi natin masabi pre.
So ayun guys, nandito na po tayo sa Commonwealth guys, na kung saan ay binabaybay na natin ang kahabaan ng Commonwealth going to NLEX guys. Ganda ng kalsada dito sa traffic ng araw. August mga kababayan. Kaya hindi tayo medyo traffic.
U-turn tayo, Medyo.
So ayun guys, nag-U-turn lang kami guys. Kaliwa kami. Guys. Ano yung nadaanan mo yon?
Napanood ko lang sa ano, sa video.
Oh? May ano ako eh, may lagi ako minsan pag nagmomotor, nagbumibiyahe rin ako kahit bulok-bulok na yung motor ko, nag-aano din ako eh.
O kasi pagka makakuha ka, maka ano ka ng mga video-video, oo, hindi mo na maasahan, may video kang makuha.
Naka-video ako lagi. Pa-viral.
Kasi sa'yo yun eh.
So ayun guys, nandito na kami sa ano, sa Litex guys. Market. Sa Litex Market. Litex Market. So magkano ano kaya Joey Marquez tong market ano?
Puntahan muna natin yung dati mong ano, yung mama doon. Medyo, saan ba bahay ng mama niya?
Oo. Sa Kapatiran.
Kabisado mo doon?
Oo. Okay.
Huling punta ko dito, nabatasan na to eh.
Batasan.
May cellphone naman ako, may cellphone naman.
Guys, saan po ba yung ano, Kapatiran Village guys? Papunta kami doon eh. <laughs> Tatanong lang kami guys, baka para hindi naman kayo magkamali. Sayang yung oras.
So yun guys, dito na kami guys sa ano, Kapatiran Village guys. Village ba ito? Hindi naman village dito ba?
Yung mama niya, may asawa na po.
Hindi ko alam. Yung may asawa na yun. Guys, andito na ako kami sa ano guys. Sadya naming tao. Tao po. Aga pa lang ako guys, wala pang tao lumalabas. So ayun guys, uwi na kami. Ayun guys, sa mga ano ko po, sa mga dadaan po sa aking channel guys. Kung dadaan po kasi sa video na to, sa aking content na to guys, huwag po sana kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Sapagkat guys, kung hindi po sa tulong ng ating mga kababayan, sa ating mga viewers, ay wala po kami sa mundo ng pagbablog. Kaya po, ay ang pag-ano naman po, ang pag-subscribe naman guys, ay ito ay gawain mabuti. Kaya paki-subscribe naman po. Hi guys!
Mamaya pa akong gabi bibiyahe gabi.
Ha? Oh?
Nagbibiyahe ako gabi. Madaling araw.
Bakit?
Dami na mga loko-loko eh.
Oo nga eh.
Katulad kay Duterte dati na safety ka.
Dumadami sila eh, no?
Marami na naman mga hold-upper eh. Nangangagaw ng motor. Masabi ni ano eh, yung ama niya eh, naging ama ng buong bayan eh.
Oo.
Tapos ganyan niya itrato. Eh kaya nga ang ginawa ni Bongbong kasi hindi niya kaya dito sa Pilipinas eh. Kaya gumawa siya ng ibang paraan para kasi titirahin siya ni Digong eh.
Oo.
Hanggat nakaupo siya eh.
Hindi kasi tayo naniwala doon. Nagalit pa nga yung ibang tao nung kay Duterte kasi
Ito naman sinabi niya na may magiging presidente tayo bangag eh.
oo, naninira lang daw si Duterte, yung pala talagang positive.
Kaya si Sara at saka si tatay niya, hindi niya magkasundo. Na pero sa mga presidente, may lalaban sa kanya na malakas sila.
Ay sa mga ano ng Duterte marami.
Hindi, sino ang lalaban kay Sara doon?
Si Matik na yan, si Sara na yan.
Ha?
Si Sara na talaga yan.
Sino ang lalaban kay Sara na malakas? Wala naman.
Eh walang lalaban, puro mga bangag eh. Sa mga basura, mga trapo na.
Pag
Pero sa Vice Presidente, marami sila. Kahit sa maaari nga si Bongo. Pero si Rodante Marcoleta kasi bago pala. Ay ngayon nga, kung ano-ano mga paninira nila, sinasabi nila kay Duterte, kay Bongo, kay Rodante Marcoleta. Bago lang daw, tumatakbo daw ng matulin. <laughs> Tapos sabi naman ni Rodante Marcoleta, hindi pa ako lumalakad hindi pa ako tumatakbo ng matulin nang wala akong sapatos. Kaya hindi ako matulin. Sabi ni Rodante. Ang galing gumagawa ng talinghaga no.
yung picture papugi, artista.
Oo.
Ba't yan? Hindi na yan eh.
Pa-cute-cute, ano?
Mm-hmm.
Si Robin, okay lang yun kasi hindi naman kurakot yun.
Pabor ka ba sa ano niya, batas niya?
So, ayun guys, nandito na ako kami.
Baba sa 10.
Bigo man kami sa lakad namin guys. Eh,
Ako niya itong kausapin ko maayos.
ayun guys, bigo man kami sa lakad namin guys. At least, eh, okay na. So guys, maraming maraming salamat nga pala guys sa lahat po ng mga nanood at maraming salamat din po guys sa mga sumusuporta ng mga video ko. Mega mega love shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming support. Hanggang dito na lamang po ang video na to. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi. Bye bye po. Bye bye.
Da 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 da. It's the one and only.